Tinutok mo na naman sa akin.
<laughs> Siyempre naman, para ma makita nila kung yung ano, close up sa mukha, mukha mo. Kasi sawang-sawa na yata yung mga subscribers natin, mga viewers sa mukha ko eh. Lagi nila nakikita yung butas ng mukha ko eh, no? <laughs> So yan mga kinags, ano, magandang araw, magandang gabi kung nasaan man kayong araw na to. Naku, napaganda ating araw ngayon. Naku, pareho na kami na mahal na rin na ngayon. Day off natin ngayon mga kinags. At saka syempre naman, kailangan natin mag-bonding together with our wife, wifey. Yan. Kagaling lang natin kasi sa Las Vegas ng ilang araw na tayo na dito sa Edmonton, Alberta, Canada mga kinags. Ano, ang bilis ng panahon, parang kailan lang. Nandun tayo sa Vegas, ngayon nandito na agad tayo. Ang bilis, isang linggo na nakalipas na yun. Grabe, parang kailan, parang inihipan talagang panahon ngayon dito sa Alberta, Canada, no? Lalo nung nagpalit tayo ng oras. Nako, mas lalo mas mabilis ang ating oras dito sa Canada. <sighs> Pagod ako. <laughs> Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Kulitan with Mahal na Reyna. Yan. Ganda talaga ng asawa ko. Hop.
Suot ko na.
Suot niya na ang kanyang yan, best friend sweatshirt. Yan, maraming salamat kay Ma'am Olivia at kay Chris Chip. O, tara, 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 sandali muna.
Chris.
Chef, Chef Chris pala, Chef Chris.
Chef Chris. Chef Chris.
Yan.
Chris Chef. <laughs>
<laughs> Si Mahal na Reyna, mali. Dito siya pumasok. <laughs>
Hindi mala ako.
Ay. <laughs>
Ah, gago. Hindi mo ako tinawag.
Abay, malay ko sa'yo.
Hmm.
Eh, yung sasakyan mo, H R V.
Eh, ewan ko sa'yo.
Amira, di mo din ay ano yun?
Eh, kasi tinitingnan ko to.
Yung isa jeep yun. Pambira. <laughs>
Hmm, nakakatawa pa ako.
Dire-diretso si Mahal na Reyna. Kasi nagpadala ng pera si Mahal na Reyna. Abay, si Mahal na Reyna, dire-diretso.
Nagbabasa kasi ko, tinitingnan ko to.
Ay, merong, merong nakaparadang sasakyan dyan. Kapareho ng sasakyan natin, kulay itim, pero mas mataas. Abay, nilampasan yung sasakyan natin.
Eh?
Dumiretso to.
Ba't di mo ako tinawag?
Tapos binuksan. Ay, paano kita matatawag?
Anong binuksan?
Ang bilis mo tumakbo doon, no? Nakaganon ako, kala ko dito ka dadaan. Binuksan niya yung pintuan, pagbukas.
Anong binuksan? Nahawakan ko pa lang. Nakita ko yung lalaki.
Tapos nakatawa yung lalaki, tumawa yung lalaki, mga kaya sabi niya sa akin, oo.
Oh.
<laughs> Sasakay sana doon. <laughs>
Hmm.
Tara na, let's go na.
Teka, teka. Nag, binabasa ko kasi ito eh.
Ang alin?
Iba kasi yung ano eh.
<laughs>
Kaya dito ako nakakoncentrate sa dito.
Sinasabi ko sa iyo eh. Mamaya sakay ka ng sakay doon, mamaya hindi mo alam, nakabasa ka doon. Sa iba ka na nakasakay, nakidnap ka na. Abay, bira naman, no?
Ay, ba eh. Nakabukas naman yung bintana niya kaya nakilala ko agad na mali
<laughs> Ay, paano kung hindi nga? Binuksan mo, dire-diretso ka, pasok kang ganon.
Hawakan. Sabi ko mukhang ba't, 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 ba't kumintab yung sasakyan ko, sabi ko.
Ano ka, mamaya kung sasaan din na, kinidnap ka na, edi ang <laughs> dumi, ang dumi na kasi, kasi nasasakyan mo uli, ano? Ang <laughs>
Kaya nga. Yung, Shit. Oh.
Tara na, let's go na.
Ayun na.
Mm. Yan, so nagpadala rin tayo ng pera sa ating mga loved ones mga kainags sa Pilipinas, ano. <laughs> Medyo mataas ang ano ngayon eh, ang palitan ng dolyar tsaka sa Philippine peso dito sa Western Union kasi tiningnan ko kanina sa online sa Tap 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 online eh nasa thirty-nine lang. So nagtanong tayo dito forty kaya napa nagpadala agad tayo no mga kainags. Yan. <laughs> So itong sasakyan na binubuksan natin, tama na to, sasakyan na ni Mahal na Reyna to. Yan.
Ha?
<laughs> Ay, hirap. Tama talaga kasi kanina eh, no?
Kuha. Kuha sa...
Nagtaka ako sa'yo ah. Akala ko dito ka pupunta kanina.
Oh, hindi pa tapos. Hindi pa tapos.
<laughs>
Kanina ka pa.
Parang nagalit si Mahal na Reyna. O sige, tara na muna, tara muna. Let's go.
Hindi mo ako tinawag nung ano eh.
<laughs> Paano kita tawagin? Like, tumitingin ako sa ganun, bigla kang gumanon. Bihira <laughs> naman. Kasalanan ko pa. Ang bihira. <laughs> Kain muna tayo dito sa ano, sa restaurant ano. Iyan no. Diyan, kain muna tayo. Kasama natin syempre si Mahal na Reyna. Para maiba naman. Nagsasawa na kayo sa kakakain namin sa Tim Hortons. <laughs> Sa kung saan saan. Ngayon naman ikakain tayo syempre sa restaurant naman mga kainags ano. Yeah. Tara, let's go. Aba, mukha ayaw pala bumaba ni Mahal na Reyna. Halika na. Ano? Ayan, tara tara.
Ikaw magbabayad ah, hindi ako.
Bihira naman, huwag mo parinig sa kanila. Ay, ako naman talaga magbabayad. Eh, sino pa ba lagi nagbabayad sa pagbabayad sa mga pagkinakainan sa restaurant? Di ba ako lang naman?
Kaya nga, bigay na na may card.
So ayan mga kainags, ano, maraming maraming salamat nga pala uli sa best friend na suot ni Mahal na Reyna. Tapos sa kay Ma'am Agnes, yung bag ni Mahal na Reyna. Hindi mo sinuot yung bag ni, ni Ma'am Agnes?
Ay, hindi ko nadala. Hindi ko nadala.
O, dadalhin mo next time, dadalhin natin para ba ano?
Hindi ko nagamit pala. Pag ano na.
Ha? O, sige, gamitin natin ano. Yan, so yung suot ko rin, oh, siya padala. Tapos yung suot, bigay ni ano ni Sir Edwin na sombrero, sinusuot din natin yun. Tapos sa uh, yung bigay ni <clears throat> ni Ma'am Nenet tsaka ni Sir Liano. Yan, Ma'am Nenet Liano, shout out sa inyo. Maraming salamat. At susuotin, susuotin din natin yung tuk na binigay nila.
Pancake lang yata.
Thank you very much. Yan, kain muna tayo dito. Dito tayo. Oh, open eh, oh. Oh, tara, tara, let's go, let's go. Tara la. Ma, open. Parang ang dilim ah. Ay, nakasalamin pala ako. Yeah, thank you. Ah, dito tayo. Mga kainags, ano. Wow.
Yeah, here we go.
Thank you.
Oh, no problem. Can I get you anything to drink to start?
Alright. Uh, what do you want?
Later. Paupo muna.
Ah, paupoy. Oh, sige, sige. Paupoy muna si Mahal na Reyna. <laughs> Ayan.
Thank you later.
So talaga si Mahal na Reyna talagang gusto talaga tumabi sa akin, ano?
Ay, itong drink.
Bira.
Gusto ko dito.
<laughs> Yeah, so order muna tayo, kain muna tayo dito mga kainags. Ano ito, appetizer. Yan. O yan, ito yung soup muna natin mga kainags, ano? Soup ni Mahal na Reyna. Ma, chicken soup yan, ha?
Chicken soup.
Yan.
Yes.
Ikaw, baka may gusto ka pa ibang soup na gusto.
Dessert.
Pwede kita chicken, ano, ito, soup, soup, o chup, yung kiss chup ni Inags.
Dessert mamaya. Gusto ko.
Gusto mo? Ito, mas masarap. Kiss muna.
Bilis-bilis. Mag-ano na.
Kiss muna. Naku, sarap naman talaga.
Mag-ano na. Mag.
Pray muna tayo.
Mag.
Yan, nakita tayo ng servidora. Habang hinalikan natin si Mahal na Reyna.
Ayun na, dessert pa. Magde-dessert pa ako.
<coughs> Teka muna, mamaya na, kumain muna tayo dito. Mabihira naman, oh. Pray muna tayo.
Palit tayo ng soup para mas masarap yun.
Bihira ka naman, yan ang pinili mo soup eh. <laughs> Yung nasabi ko sa iyo. <laughs> Ah, yun na.
Sige na.
Uh, Lord, thank you, Lord, for everything, for the food that you've given to us today.
Kainin na ba ito?
Thank you. Amen. Oh, diba?
Kain na ako.
Ay, yung pinili ko kasing soup mga kainags ay potato bacon soup. Yan. Tapos yung kay Mahal na Reyna ay, ano yan? Chicken soup.
Masarap to.
Masarap. Oh, sarap yan.
Chicken soup.
Bihira. Tapos makikipagpalitan ka pa. Mm, no. Mhm. Sarap. Grabe. Mhm. Sarap ng soup dito, man, no? Mukhang mapapadalas ako sa restaurant na to, ah.
Ano ako?
Tapos yung harapan natin yan po. Hop, nangupit, nangupit. Tikman mo, masarap yan.
Talaga. Huwag mo itutok sa akin.
Sarap yan, tikman mo. <laughs>
Tutok na tutok na naman.
Oh, sige na, oh. Ano, sarap. Sarap yan. Nahiya pa yan. Nahiya pa isubo niyan.
Mainit.
Ah, hindi, hindi mainit.
Ano ba yan?
Ako nga, tingnan mo, oh. Mm. Mm. Sarap, di ba?
Masarap.
Sabi sa'yo, masarap eh. Panalo, no? Ayos, ayos. <laughs>
Ganito pa.
Hindi.
Palit tayo.
Hindi ah. Sarap to next time.
Order pa ako isa.
Next time, ito na yung order mo, potato soup. <laughs> Sarap kasi, oh, yan, oh. Ah, diba? Nako, malagkit-lagkit pa, no? Parang, parang bilo-bilo. Mmm. Mm. Sarap. Nako, ayan na yung order natin, no? Dito, dito, Bella. Ayan, oh. <laughs> Ayan na si Bella. Hello, Bella. Yan. Ayos. Yeah. Thank you. Wow, kay mahal na Reyna. Alright, tuwan-tuwa. Thank you very much. Yeah. Bye, Bella. Yo. <laughs> Yeah. <laughs> Nakakatuwa, ano. Anyway, tara kain na tayo. Nako, gusto ko kasi magkanin ngayon eh. Si Mahal na Reyna lasagna.
Lasagna.
Wow, kain tayo mga kainags, ano. Birahin muna natin to, yun, no. Nako. Sarap nito. Kailangan ko ng rice. Kanin, kahit pa paano. Yan. Mm, kain tayo mga kainags. Nako po, Panginoon, sarap po. Mmm. Init. Hot.
Sobrang init din ito.
Hmm. Hot. Oh. Busog, lusog mga kainags. Ang sarap. Grabe.
Car car.
Hi.
Ito na car wash.
Ha?
Diyan mo na may sakyan.
Car wash? Dumi na naman nung sakyan ni Mahal na Reyna. Parang kakakarwash lang natin nung nakaraan to, no?
Dito, sa na yun.
Two weeks ago, no? Eh kasi nga ano eh, nagtututunaw yung mga snow.
Yan, nagtutunaw yung snow, kaya hindi pa advisable talaga mag-ano ngayon, mag uh, car wash. Eh tapos sa susunod na araw mag-snow daw uli ayon sa forecast. Galing kami ni Mahal na Reyna dito sa may optical, sa may superstore. Mura rito no, one hundred dollars lang yung eye exam kumpara sa Costco. Sa Costco kasi one hundred five. Kaya lang ang problema naman dito sa superstore, yung doktor, ano, hindi yung schedule, hindi abi, ano sa amin, hindi ugma, hindi tugma. Ngayon maghahanap kami ni Mahal na Reyna ngayon ng ano, optical na malapit dito. Yung mayroong doktor na available kasi yung schedule dito April twelve pa. So <laughs> tagal pa, no? Eh gusto namin sa mas mabilis na panahon. Meron tayong nakita rito na ano, no, mga kainags. Ah! Kaya yan, dito dito, Eye Optical Clinic. Malapit lang sa bahay natin to. Sana may mga available na doktor, no, yung oras. Sakto sa oras natin. Kaya si Mahal na Reyna kasama natin nandiyan na sa likod. Ano oras na ba ngayon? Ako, alas singko trenta na pala ng hapon ngayon, mga kainags. At buti naman ibukas pa yung mga eye clinic na to, no?
Mahal din.
Ano?
one one five.
Ayan, so mga kainags, ano, nakakuha tayo ng ano, nakakuha tayo ng schedule dito sa optical na to. Bali ang presyo niya one hundred fifteen, one one five. Pero okay lang yun mga kainags kasi ang sagot naman ng ano natin yan, ang insurance ng kumpanya natin, ano, hindi manggagaling sa bulsa natin. Uh, insurance. Uh, although medyo mahal siya doon sa mga napagtanungan natin. Uh, kasi do, yung doon sa ano sa Costco one hundred five. Kaya lang hindi sila parang tumatanggap ng benefits ano ng or ng insurance kasi nagtanong din ako doon. Uh, parang medyo complex komplikado. So ang ginawa natin, nagtanong tayo sa Superstore, uh, one hundred mura, pero kaya lang sabi namin uh, yung mga available schedule namin walang doktor, kung parang parang bihira yung mga doktor ng mata, no, mag-exam doon sa Superstore, kaya ayaw namin maghintay na matagal. So ito, nakakuha kami next day off namin ni Mahal na Reyna, which is oh, yung araw na yon available sila kahit na anong oras.
Wednesday.
So may mga doktor na available talaga dito. So yun ang kinuha namin. Although one hundred fifteen siya, mahal sa mga napagtanungan natin, pero okay lang yun. Bukod sa malapit sa atin, malapit sa bahay namin, uh, di ba, available na doktor, okay na yung one fifteen, sagot naman ng insurance natin yan eh. So tara, ano lang yun, eye exam lang yun mga kinis. Ano, iba pa yung insurance na sa salamin, para naman sa salamin, iba rin yun. So after ng eye exam, saka natin uh, aanuhin yung mga salamin. Bali, ang gagawin ko kasi yung balak namin, may mga salamin na kami, may mga reading glass na kami ni Mahal na Reyna, no. Bali, ang gagawin namin, uh, papatanggal na lang namin yung mga lumang salamin doon sa mga old uh, eyeglasses namin. Kasi pagkasama yung ano, yung frame ng salamin, mas mahal. So tatanungin namin kung po pwede na yung mga old frame na ano namin, mga eye, reading eyeglasses, Uh, ikikip namin, tatanggalin lang yung lens. Siguro mas makakamura tayo doon. Di ba? Dalawa kasing ganun ko eh.
Mas mura, mas mura talaga.
Mas mura, no?
Oo.
Kasi frame lang naman yung nagpapamahal eh.
Frame lang. Mahal ang frame.
Yung frame ng salamin, di ba mga kainags? Ayos. So ngayon, syempre bibili tayo ng ano ni Mahal na Reyna, ng kanyang orchids. Titingin lang muna tayo. Tingin, tapos sa pag kami nagustuhan si Mahal na Reyna, bili natin syempre, di ba?
Let's go na.
Ano? Ano masabi mo? Lagi mo tatandaan, mahal kita.
Mm. Sue.
Ano siya?
Sue.
Na.
Hindi ka na.
<laughs> Gago.
<laughs> Tara na.
Papagasolina muna si ano si Mahal na Reyna. Ba. Kahit papaano marunong na si Mahal na Reyna magpagasolina, ano? Tinuruan na natin yan eh. Dati kasi <laughs> dati inutusan niya pa ako magpagasolina ng sasakyan niya ngayon, no? Siya na lang mag-isa. Ah, di ba? Marunong na yan eh. <laughs> Gaang na ng ano natin yun. Gaang na ng trabaho natin ngayon. Nabawasan. Yan, so nandito ulit tayo sa Northgate. Yan, Northgate tayo. Bibili tayo ng ano ng uh, orchideas ni Mahal na Reyna. Naka naman talaga no.
Ano?
Paparami na yung mga orchideas ni Mahal na Reyna.
Nalalanta na yung pink ko na ano, orchid.
Ha? Mga orchids? Ah, nandito tayo.
Nalalanta na.
Ah, uh, collection ni Mahal na Reyna, padagdag ng padagdag, parami ng parami, ano? Yan, nako. Iba na talaga pagka walang snow, no? Sarap na maglakad-lakad, oh. Naka talaga, iba talaga yung ganda ng Canada, no? Pagka walang snow, yan. Tara dito tayo, pasok tayo rito. Ganda ng mga dekorasyon ng mga cake dito, oh. Wow. Ayan po. Hmm? Ganda.
Mango.
Ha? Ano, may nagustuhan ka? Kaya lang yung mga orchids dito, mga kainags, ano, mukhang walang bago eh, ayan, no? Walang bago. Ito tama, oh. Ay, kaya lang. Ganun pa rin, no? Pare-pareho lang eh. Ito mukhang iba to. Ito ma, gusto mo? Ito ma, oh. Ganda, oh. Wala ka nito, di ba? Ito, oh. Ay, si Mahal na Reyna, ano? Wala nang iba rito. Ito to, wala pa siya nito eh. Pero mo okay ito kasi combination ng may pachi-paching kulay, ano.
Tayo niyan.
Hindi, wala ka pa nito. Yung ganyan mo, may ganyan ka dati namatay na. <laughs> Tinubuan ng mga pinagbahay ng mga pachi-paching insekto.
Ano na nga siya.
Ah, sige, sige. Bahala na si Mahal na Reyna mamili.
Wala na.
Ikaw nang bahala mamili. Yung ano?
Tama nga, oh, palanta na rin.
Ah, kasi ayaw ni Mahal na Reyna na may mga ganito, may mga gantong ano, nalalantang mga dahon. Pero ang ganda sana nito, ano? Ito, mga gusto mo ito. Oh. Wala ka pa nito, oh. Ayaw mo yan? Bagay, bahala si Mahal na Reyna niyan.
Meron na rin tayo. Next time na lang.
Oh, next time, sige, sige. Yan, so next time na lang, next time na lang mga kainags, ano. Walang magustuhan si Mahal na Reyna eh. Yan, so next time na lang.
Nalalanta na siya.
Ah, nalalanta na siya mga kainags, ano.
Pangit.
Ah, pagdating naman sa mga orchids, orchids na ganyan, pinag, pinapabahala na natin si Mahal na Reyna sa ganyan. Bahala na siya dyan. Kung ano yung pipili niya pag sinabi niya, gusto ko to, gusto ko to, gusto ko to, gusto ko to. Bill mo ko niyan, bill mo ko niyan, ha? Yeah. <laughs> Ami, rally ka nga rito.
Lumalamig, lumalamig na.
Ay, paano hindi ka lalamig eh, nakakatabi mo si Inags?
Wow, yan, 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 na naman siya.
<laughs> <laughs> Enjoy life lang tayo mga kainags, ano? Yan. Kasama natin si Mahal na Reyna ngayon, kaya masaya-masaya tayo syempre sa ating mga pinagagawa rito. Yung mga katabi namin dito tumitingin sa akin pag nagsasalita ako eh. Lakas kasi ng bunganga ko eh. <laughs> Saan tayo?
Dito na kayo, dito na lang. Saan ka na naman pupunta?
Dito tayo? Ah, dito tayo, dito tayo. O, tara dito, dito tayo. Hop, wala naman tumatawid eh. Wala ah. Wala. Yan. Dito tayo. Oh, ganda talaga mamasyal mga kainags, ano? Pagka alam mo yung matagal yung liwanag, 'di ba? Sarap mamasyal. Ngayon parang gusto pa namin tumingin-tingin ni Mahal na Reyna kung saan-saan, 'di ba? Papakarwash pa tayo kasi gusto ni Mahal na Reyna talaga hindi talaga siya mapakali hangga't hindi nakakarwash yung sasakyan niya. Oh, dumi na oh, alikabok. Oh, putik-putik mula nung nag-snow. Order muna tayo ng coffee mga kainags, ano? Nako, ito na naman, kinakabahan na naman ako. Ito yung gamit natin nung bumili tayo ng kape na nabuhusan tayo, no?
Ano?
Hmm.
Hi, welcome to Tim Hortons. What can I get for you?
I can get a, a large black coffee. That's it.
Large black, that's all I see on it.
Yes. Okay, thank you. Ito, ito pala yun, grabe. Umorder tayo ng ano, ng kape mga kainags, ano? Tapos sa uh, <laughs> tumama rito, tumama <laughs> dito.
Ibabalik ko sa'yo yung kape.
Nabuhos dito sa ano ko. Ang bihira. <laughs> Mabuti na lang eh. Walang nangyari kay ano, kay Manoy. <laughs> Ang bihira.
Pero yung sasakyan ko, puro talsik na naman.
Opa. Puro talsik. Hindi naman ah, pang ano naman ah, to.
Hindi ah.
May mga talsik-talsik pala rito mga kainags, ano.
Hindi ito.
Yan. Right, so tara na, let's go. Ngayon aware na tayo ngayon sa pagkuha ng kape.
Ingatan mo. Ingatan mo.
<laughs>
Tampalin kita.
Yan.
Hi there, two fifteen.
I just wanna try this. It's working?
And how will you pay?
Uh, Mastercard. Kala ko libre, hindi pala. Ba't yung nakaraan di tayo pinagbayad? Baka ano na.
No, thank you, kuya.
Oh, salamat. Walang anuman.
Uuwi na ako.
Uwi ka na, o sige.
<laughs>
<laughs> Marunong magtagalog ah. Sa naturuan ng mga kababayan nating Pinoy, ano.
Eh. <laughs>
Mga nagtatrabaho din dyan. Ano sabi niya?
Salamat kuya. Uuwi na.
Salamat kuya.
Uuwi na ako.
Uwi na ako.
<laughs> Bye-bye.
<laughs> Nagulat ako eh, no? Kala ko sino kausap eh. Higop muna ako ng ano, ng kape mga kainags. Ano, kala ko ano, libre. Hindi na pala, no? Yan. Nakakita kami ng touchless na car wash mga kainags, no? Kaya lang ano, kaya lang daming nakapila. So dito na lang ulit tayo sa mano-mano. Yan.
May wax pala sila.
Ah, merong wax sila. Ayan, so si Mahal na Reyna. <laughs> Inutusan natin, sabi natin eh, ikaw naman mag, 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 ano, mag-brush ng foam.
Palabas ng ano, palabas ng carpet ko na.
Ang alin? Carpet? O sige, sige. Pati daw yung carpet na tinatapakan, gustong ihugasan ni Mahal na Reyna. To, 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 to.
Labas mo rin sa kabila.
Sige, sige, walang problema dyan. Sinabi mo eh, wala akong magagawa. Pag sinabi mo, parang batas yan. <laughs> Yan. Naku, dumi ka agad. No? Iba talaga pag winter, madumi talaga pagka winter, no? Dumi ng sasakyan. Yan. Lagyan natin dito. Para isang puswitan lang, dito na lang mas malapit. Mamaya na. Yan. Ito, oh. <laughs> Anong nangyari sa'yo? Ba't pa bulbul yan? <laughs> Kala ko nagchi-Chinese garter si Mahal na Reyna. <laughs> Ah. Oh, yan na mga kainags, ano? Kintab na, no? Nilagyan natin ng wax para mas medyo makintab kahit pa paano. O, di ba? Pupunasan na lang natin yan doon sa labas, doon, no? O, ano?
Asan wax nilagay mo dyan?
Ha? Meron, basta meron tayong nilagay na wax. Dito na tayo sa bahay mga kainags, ano? At kukunin natin itong ating mga pinamalengke. Yan si Mahal na Reyna. Pinupunasan niya yung sasakyan niya. <laughs>
Kaso itong gulong ko puro putik na, dinaan mo sa putik.
Ano yung putik? Hindi, wala kasi kami dalang pamunas kanina doon sa ano, car wash eh. Asan? Ah, ito.
Siya mo, oh.
Eh, wala. Ganun talaga. Nadaan tayo sa ano dyan, no?
Hugasan mo.
Diyan tayo nadaan, no?
Hugasan mo ng, buhusan mo ng tubig.
Ha? Wag na kasi pag binuhusan ko ng tubig yan, tatalsik ng mga ano na naman dito. Hayaan mo matutusan, matutunaw yan.
Daan mo na sa may...
Naka talaga, mahal na mahal talaga yung kanyang bagong sasakyan, no? Na.
Ano naman, ano naman.
Ganyan talaga pagka bagong sasakyan, eh, no? Ingat na ingat. Ba, kintab na, ah. Ay, dito pa ma, meron pa, oh. Dito may basa-basa pa ng konti, oh.
May wax pa ako dito eh. Wax ko kaya.
Okay na yan. Huwag na iwak sa next time na lang pag yung talagang ano na.
Okay na.
Kasi mag-i-snow pa naman, eh.
Saan?
Ayan, may mga basa-basa pa ito to.
Asan?
Basa-basa pa, oh.
Basa-basa pa talaga kasi isa na binigay mo sa akin basahan.
Hindi, pigain mo. Pinipiga yan. Hindi yan...
Hindi, wala namang pipigain to eh.
Ha? Bira. Yan. Yan. Oh. Ayos. Oh, linis na, oh. Yung taas. Itong taas.
O, ikaw na dyan.
Okay na, okay na. Yan. Alright. Buti na lang, nandito ako. Paano kung wala ako? Nas...
Adi, aakyat ako.
<laughs> Hindi. Ang, tag ang sagot doon, eh di wala ka rito sa Canada, nagta-travel ka, yun. <laughs> Kasi kung nandito naman ako sa bahay, utusan mo pa rin ako eh. <laughs> Ah, sige, lipat mo na sa harapan ah.
Yun. Nako, yun oh, mga goose. Ah, hindi, geese. Pag dalawa, geese. Pag isa, goose. Yan. Lumilipad na. Ayan yung mga pinamalengke natin mga kainags, ano. Kunin ko lang yung truck ko kasi yung truck natin nandun nakaparada sa harapan. Lilipat natin dito, switch tayo sa parking ni Mahal na Reyna. Si Mahal na Reyna dito sa harapan. Ganda talaga tingnan pag, ayun, nag-color green na yung mga damo. Yan. Nako. Ganda talaga tingnan pagka wala nang snow, no? Tapos medyo makulimlim ngayon, ma maulap ngayon mga kainags. Ayun si Haring Araw, kung napapansin si Haring Araw natatakpan ng ulap. Pero dapat eh meron pang araw ngayon yan eh. Kaya lang mukhang uulan bukas, ano? Mukhang mag-i-snow bukas. Talaga. Ah, yan na si Mahal na Reyna. Andito na. Yan, yung mga punong prutas rito, no? Yan, no? Ilang buwan na lang, mamumunga na yan. Mamimitas na lang ulit tayo ng mga prutas dito sa alley natin, no? Yan, pati mga raspberries ng kapitbahay natin. Yan, no? Diyan, no? Naka. Excited na ako, no? Nakakamiss yung mga prutas nung nakaraang summer, eh. Yan. So tara, baba na tayo sa truck natin mga kainags at nakapark na siya rito sa ating backyard, ano? Yan. Kaya so iwanan muna natin si Mahal na Reyna rito mga kainags at siya ay magluluto ng ating hapunan mamaya. Tinumis sa salitang Nueva Ecija, Nueva Ecija. Yan, paborito ng ating bunsong prinsesa, tinumis, parang dinuguan, ganon. Kaya muna natin siya dito. Papasyal muna natin yung mga aso natin. Ganda pa ng araw ngayon, no? Naka naman talaga. Yan, pasyal muna natin to si Saya. Si Saya muna, sunod si Sayon.
Tapon mo na to.
Ano yan, basura?
Ito, ito, ito.
Okay na, tatapon ko na. Ba, masarap tong niluto mo, ma. Nako! Halu-haluin natin, no? Ginisang baboy daw to, eh. Magluluto ng tinumis na napakasarap ang ating mahal na reyna. Yan, kakapasok ko pa lang, palaga ng aso, ito sa mga kita ko magtapon basura. Ano pa ba itatapon natin? Tapon natin yung ano, food scrap. Ito yung food scrap natin, punong-puno na rin, no? O, tara, tara. Alam niyo naman role natin dito, mga kainags, taga-tapon eh. Utusan. <laughs> Ano? Ha, tapon lang muna natin to mga pinapatapon ni Mahal na Reyna para matapos na. Op, dito ang food scrap. Food scrap. Yan. Saka mga dumi ng aso, dito rin natin tinatapon. No? Mga basura. Ito, dito. Yan. Ah, ah, ayos. Oh, munti pa, no?
Nasunog na.
Nak, sarap nito, ma.
Nasunog na yun.
Ano ba yan? Baboy? Ah, yan yung binili mo kanina.
Yung may breaded, oo. Chicken, tsaka ano.
Sarap nito, ah. Ito isa, ito, ito isa.
Ano?
Tingnan natin itong isa.
Tinumis, nilagyan ko ng talbos. Walang talbos eh.
Sarap naman yun, eh. Ito, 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 masarap to, eh.
Ay, lahat naman, masarap pa yun.
Siyempre, basta ikaw nagluto, sigurado masarap yan. Ito mga kainags, ito yung tinumis na niluto ni Mahal na Reyna. Nilagyan niya ng dahon ng sili. Nako, sarap.
Dapat talbos ng sampalok eh. Walang talbos ng sampalok. Ayos yan. Ako, sarap lang oh. Mm-hmm. Patay tayo to. Sira na naman ang diet natin ito. O yan na mga kainags, ano? Handa na ni Mahal na Reyna. Oh. Nako, Panginoon, salamat po. Thank you. Yan na oh. Pagkainan. Sarap. Tara, para walang gusto sumabay sa akin ah. <laughs> Patayin ko muna yung camera sandali ha. Ito mga kainags, ano? Tinumis ng Nueva Ecija. Napakasarap. Thank you, Mama. Nak, talaga na. Oh. Tikman natin mga kainags. Nako. <laughs> Narinig ka. Ang bihira. Ay, salamat Panginoon. Mhm. Sarap. Mhm.
Ginagawa ni Pia.
Sarap ma.
Hindi maasim.
Mhm. Sakto lang. Mm. Grabe. Ibang klaseng luto mo.
Tapon-tapon na nga.
Mm. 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 Perfect. Mhm. Mm. Mhm. Mhm. Sarap lang. Mm. Panalo, tender.